Si Binibining Arcelita Tavern Pagaduan naman ang ating makakapanayam. Hi, Tavern.
Hello, magandang hapon Kuya Diego.
Oh, nakita natin yung daloy ng patubig mula doon sa Bantog hanggang dito sa iyong uh, bukirin. O, anong masasabi mo sa daloy ng tubig? Naka-schedule ngayon ang Zone two doon sa rotation ng uh, Division five.
Ah, okey. Ah, natutuwa naman ako kasi nakita ko marami ang tubig. Sabi ko, salamat sa Diyos at ano, kahit papaano, eh, aabot naman na siguro ng ng sapat-sapat ang tubig dito sa bukid namin. Kasi nung nakaraang dayatan nga eh, kinapos talaga ang tubig. Naunawaan naman namin dahil siyempre mababa ang level ng Pantabangan, Kuya Diego. So, talagang gano'n, sakripisyo lang. Pero ngayon, siguro naman, eh, aabot na hanggang dito sa amin yung sa sa simula sa pagtatanim namin hanggang sa malapit ng makaani.
Yeah. Kayo po ba'y nakapagpunla na, ate?
Nakapagpunla na kami, Kuya Diego, okey naman.
Ayun.
Kaya lang siguro December, mga second week of December na siguro 'pag nagpatanim kami.
Ayun.
So ano, ah, doon sila sa may dulo kasi nagpunla dahil wala pang tubig ito noon.
So ngayon meron na.
Eh, pero ngayon, so nakakatuwa naman kasi kahit papano may may tubig na at itong bukid may tubig na rin. So pwede na rin sigurong ipa ipatraktora para mas madali na lang ang ano, paghahanda pagdating sa pagtatanim.
O meron ka pa bang uh, naisabihin sa ating mga taga N I A UPRIIS Division five at saka sa Irrigators Association?
Siyempre, nagpapasalamat kami ng malaki. Lalo na ako, talagang ako nakikisuyo noon na ma-extend <laughs> yung tubig dahil kahit kapos-kapos. Pero ngayon, nagpapasalamat ako dahil nga kahit papano, eh, eto na, may tubig na, kaya lang hindi pa namin masyadong kailangan sa ngayon. So, pwede namang i-save muna nila sa ibang bukid na nakapagtanim na, nagpapatanim, or nagpapata, nagpapatraktora na, okay lang sa amin. Basta pag kailangan naman na namin, eh, dire-diretso na rin sana ang tubig dito sa amin. So, nagpapasalamat ako sa N I A, sa pamunuan, buong pamunuan, at saka sa Irrigators Association, sa kay Kapitan Jimmy Natividad. Basta sana sisiguraduhin lang nila na mapapadaluyan lahat ng bukid ngayon para masaka lahat ng mga bukid ng mga magsasaka. Para naman magkaroon tayo ng supisyenteng ani para sa susunod na mga buwan.
Salamat.
Thank you din po.